Lods, magandang hapon po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. So don't forget to click subscribe and click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video and update and upload dito sa ating YouTube channel. So for this video, ito na siguro yung hinihintay ng lahat, no? Itong antenna ng ating mga modem dyan. So ayan. Meron pong nakapagsabi sa akin na ano po, isang viewers na maganda daw itong 160 Mbps na antenna ng para sa ating modem. So kaya ayun, bumili si Sir Boss Junjun para i-unboxing po natin ito. Okay, so wala po tayong cameraman ngayon kasi wala po si Sir. Okay, so buksan natin yan. So ipopost ko lang. Yan po. So ito na mga lods, nabuksan na natin, no? Yan. So yun, nabuksan na. Yan. Then dito naman sa ating mahirap talaga pag walang cameraman. Yan. Hindi ko kasi nadala yung stand. Kaya buksan natin, dandahanin lang natin, baka may matamaan kasi dito mga lods. Yan. So yun. 5, 4, 3, 2, 1. Yee! Ano kaya ito mga lods? Uy! Ito lods, oh. Oh. May mga guide pa pala siya guys, oh. So ayan. Ayan, meron siyang mga guide dito. So ginawa po ito sa mga manufacturer po. Ginawa po itong guide para tama po yung procedure po natin, no, sa paggawa nito, pagkabit nito. Then yung iba kasi ayun na, itatapon na kasi ito. So need pala ito ng mga lods, no. O kahit Xerox copy lang yan. And ayan na. So ilagay muna natin sa gilid kasi ay, wala akong time magbasa kasi ano lang to mga lods, no. Unboxing. Ayan. So ayan, meron siyang free na clip. Ayan. So yun. And di ko alam kung gaano kataas to. So medyo mataas po siya. Yan, napaka. Then meron siyang level. Ayan, oh. Yun. Meron siyang level. Ayan, oh. Kung gusto mo mag straight siya. So dapat straight talaga sentro. Ganyan dapat. Yun. Then ayan. So parang okay okay to mga lods, ah. So ayan, oh, may nakalagay po na 5G. Ayan po, tingnan natin. So ayan, tingnan natin. May nakalagay po siya na 5G. Ayan, oh. 5G. So ayan, oh.
12 dBi. So ayan. Bali sa next video po natin mga lods ay itatry po natin to. So ipupost lang natin ha, tatry lang natin. So di ko alam kasi nito. Or sa next video na lang po natin, ipapakita ko na lang po itong screen video na lang sa part 2 para at least makita po niyo. Rocket Mimo po ang tawag nito. So ilalagay ko po itong link sa description link kung magkano to. And legit po siya lods, no, sa kanilang store. So salamat po sa inyo ma'am sir. And sana po effective po itong product po ninyo para marami pong mga customer na mag-order po sa inyo. So ayan, peace out na po mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you and God bless po. Advance Merry Christmas.